ประเทศไทยด้วยเรื่อง นี้ใช่ ใช่ค่ะใช่
ผิด กฎหมาย You know it's a problem นะ Are you understand?
Nagkaroon ng mga iskandalo sa Miss Universe 2025 ngayong hapon kung saan nauwi pa ito sa pagtawag ni Nawat itsaragrisil ng mga Thai police dahil sa di umano'y kabalbalan na pinaggagawa ng grupo nila Raul Rocha at Ronald Day. Humingi ng tulong ang 16 makeup artists kay Nawat itsaragrisil na na-stranded daw ngayon sa Thailand dahil wala silang matutuluyan. Reklamo daw nila, kinuha daw kasi sila ni Raul Rocha para sa Miss Universe 2025 pero di umano ay pinabayaan sila. Hindi daw sila binigyan ni Raul Rocha ng accommodation kaya wala silang matutuluyan ngayon. Kaya naman humingi daw sila ng tulong kay Nawat itsaragrisil bilang si Nawat ang tumatayong executive director ngayon ng Miss Universe Organization at hawak niya ang franchise ng Miss Universe Thailand. Makikita naman na agad na pinuntahan ni Nawat itsaragrisil ang mga stranded na mga makeup artist na di umano pinabayaan ni Raul Rocha. Kinausap sila ni Nawat itsaragrisil base sa kuha ng video, subalit hindi nakunan ng update kung tinulungan ba sila ni Nawat.
Hindi.
Isiniwalat din ni Nawat itsaragrisil na nagbayad daw siya ng 2 million US dollars o katumbas ng 70 million Thai baht para makuha ang license para maging host country ang Thailand this year. Ibinayad daw niya ito sa CEO ng MUO na si Ronald Day na ibinulgar ni Nawat na meron daw kasong sexual harassment.
เป็นคนที่ก่อความวุ่นวาย เพิ่งมาทำงานได้ไม่นาน ทุกคนไปเอาบัตรกันเร็ว1 นาทีสุดท้ายนะฮะ ที่หนักไปกว่านั้นก็คือโรนัลเดย์เนี่ย ผมไม่อยากให้เขามาเมืองไทย เพราะว่าเขาจะมานะ เพราะเขามีคดี sexual harassment อยู่ เดี๋ยวผมจะโพสต์
Nagalit kasi si Nawat sa MUO dahil naglabas ng pahayag ang MUO na scam daw ang online voting at special dinner and talk show na inoorganisa ni Nawat itsaragrisil para sa top 10 candidates. Saying ng MUO, hindi daw nila ito inauthorized. Kaya naman binuweltahan ito ni Nawat dahil bilang host country kasama daw sa pribilehiyo nila na mag-organize ng event na may kinalaman sa Miss Universe within the territory of host country, Thailand. Kaya nakikipag-ugnay na daw si Nawat sa kanyang mga abogado. Kanina naman ay nagkagulo sa Chatrium Grand Hotel kung saan tumutuloy ang mga kandidata dahil sumugod doon ang mga Thai police.
Matapos silang ipatawag ni Nawat. Hindi daw kasi ikinatuwa ni Nawat itsaragrisil ang mga kabalbalang pinaggagawa nila Raul Rocha at ang grupo nito sa MUO dahil nagpasok daw sila ng stand D ng playtime, isang online gambling o sugal. Ipinagbabawal daw ang sugal. Ang utos daw ay isa-isa daw pinipicturan ang mga kandidatang dumadating katabi ang standee ng online gambling para i-promote ito sa social media na ipinagbabawal daw.
Dahil
Kaya naman
Casino is illegal. They bring this and call the lady, take a photo and take a clip to promote.
อ๋อ ก็คือเอานางงาม ไป
Kaya naman ipinatanggal ito ni Nawat katulong ang mga Thai police na kanyang tinawag. Ayan, anong say ninyo? Parang hindi maganda yung ano ngayon, ano, Miss Universe. Alam mo, expected ko pa naman na magiging bongga, magiging smooth ang Miss Universe this year, unlike sa Mexico last year na ang tsaka-tsaka. Pero bakit ganun? Parang ang gulo-gulo ng Miss Universe ngayon. Parang hindi mo ramdam. Hindi mo ramdam yung init, yung fire ng Miss Universe ngayon. Ano? Anong say mo, Day? Comment mo nga dyan.